Guni-guni mo lang siguro yon, Arnold.
Hindi, Kapitan, hindi ho. Totoo ang mga nakita ko. Mga itim na paru-paro. Nagkukumpulan sila sa harap ko. At yun nga, tuwing dadaan ako rito, nandito sila.
Kalimutan mo na ang tungkol sa mga paru-paro. Hindi yan makakatulong sa paghahanap sa nanay mo.
Eh, tayo na. Bumalik na lang tayo sa barangay. Baka may nag-report na o may nakakita na sa nanay mo.
Pero totoo ang sinasabi ko, Kapitan Tino. Madalas nga, sinusundan ko ng tanaw ang mga paru-paro dahil pagkatapos nila magpakita sa akin, dun sa water lilies, dun sila. Ah, ayun! Ayun ang mga itim na paru-paro!
Nasaan?
Oo nga!
Ayun po! Ayun po! Ayun po! Tulad ng dati, nagkukumpulan sila sa tapat ng tambak na water lily! Yung mga pala water lily!
Eh, paano, Sargento? Pakikinggan ba natin ang pakiusap ni Arnold?
Ano ba ang gusto mo mangyari, Arnold?
Hindi ko rin alam. Baka may clue. Baka may makatutulong na bagay na nariyan sa ilalim na water lily. Baka makatulong sa paghanap kay nanay.
Ikaw, Kapitan Tino.
Eh, pwede ako maghanap ng volunteer na lulusong. Mababaw lang naman yung ilog. Karaniwan, burak ang ilalim niyan, pero totoong makapal ang mga water lily.
Ay, siya, sige. Para matahimik ka na, Arnold. Hahanap si Kapitan ng lulusong para tingnan ang ilalim ng water lily.
Pero kapag walang nahanap ang volunteer na ipapatawag ko, ikaw ang magbabayad sa abala sa kanila, ha?
Opo, sige po, Kapitan Tino. Ako po ang magbabayad. Basta, malaman lang natin kung ano nasa ilalim ng water lilies.
Ako si Mercedita.
Patawad, Arnold. Hindi ko talaga sinasadya. Ano ba ang silbi ng paghingi ng tawad? Kahit lumuhod ka at paulit-ulit na magmakaawa, hindi na maibabalik ang buhay ni nanay.
Hindi ko sinasadya. Hindi ko yung gustong gawin.
Pero ginawa mo! At hindi ko na makakapiling kahit kailan ang nanay ko.
Alam kong nararamdaman mo, Arnold.
Hindi mo alam ang nararamdaman ko! Hindi mo alam kung paano ko sinisisi sarili ko na hindi ko na ipagtanggol si nanay! Hindi ko siya naprotektahan laban sa demonyong tulad mo!
Kung buhay ko man ang dapat na maging kapalit, ibibigay ko.
Mamatay ka man ngayon sa harap ko, hindi na maibabalik si nanay. Naiintindihan mo ba yun? Naiintindihan mo? Yung pera pwede pang kitain, pero ang buhay ni nanay hindi mo na maibabalik, hindi mo na mapapalitan!
Arnold.
Kaya tama lang na magdusa ka! At sana nga parusahan ka ng hukuman na habang buhay na pagkakulong!
Ako si Mercedita.
Ay, panaginip ba to? Baliwala sa mukha mo.
Naibigay na namin ang katarungan kailangan mo.
Oo, anak.
Ang mga paru-parong itim, nakapaligid sila sa'yo.
Ako ang mga paru-paro. Hindi na kita mayayakap. Pero ang mga paru-paro, palaging magpapakita sa'yo. Hindi sila mawawala. Palagi silang nandyan. Dahil ako at ang mga paru-paro ay iisa.
Inay, gusto kitang mayakap.
Ako at ang mga paru-paro ay iisa.
Unti-unti ka nang nawawala, Nay. Nay, wag muna. Kausapin mo ba ako? Wag muna, Nay. Wag muna. Wag mo muna.